Dahil sa puspusang pagsisikap ng mga kapulisan na sugpuin ang ipinagbabawal na gamot sa ating bansa, tinatayang one million eight hundred thousand halaga ng marijuana ang muling nadiskubre sa isinagawang marijuana eradication ng mga otoridad sa Barangay Lukong, Tinglayan, Kalinga noong ikadalawamput dalawa ng Abril taong kasalukuyan. Naging matagumpay ang operasyon sa pinagsanib na puwersa ng mga operatiba na pinangunahan ng first P M F C kasama ang Tinglayan M P S, Drug Enforcement Unit, P I U Kalinga P P O, Regional Intelligence Division Pro Cordillera at Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera Administrative Region. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakadiskubre ng isang plantasyon ng marijuana na may kabuuang lawak na nine hundred square meter at may tanim na nine thousand pirasong fully grown marijuana plants na tinatayang nagkakahalaga ng one million eight hundred thousand. Bagamat walang nahuling cultivator, binunot at sinunog ng mga operatiba ang mga nasabing marijuana sa mismong lugar at kumuha ng sapat na sample upang isumite sa Provincial Forensic Unit Kalinga para sa qualitative test. Ang mga kapulisan, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra ilegal na droga upang maging drug-free ang ating bansa tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.